So ayun guys, magluluto tayo ng menudo guys. Ayan. So, may nabili na kaming pork. Siguro mga halagang uh, one fifty. Tapos, nagdadagdag tayo ng uh, konti kasi medyo medyo konti, medyo konti yung baboy natin. Hiwain lang natin to. So, so ayun guys, sa, sa menudo pala natin, hindi tayo maglalagay ng ng ano ng atay. So pork lang to, lahat, walang ano, walang halong atay. Hugasan lang muna natin mga ilang beses, no? Para matanggal yung uh, konting bacteria nito. So ayan, tapos na. Ano lang na natin yan. Tapos maghiwa na tayo ng maghiwa na tayo ng bawang, ay ng sibuyas, no? Ito yung pinakaya ko talaga. Mamaya na yung huli na yan. Ito muna. Bawang muna. Grabe, lakas ng ulan guys. Naririnig nyo ba ang ulan? Ang lakas. Sobrang lakas. Eh, yung bagyong uwan, eh, no? Nakakatakot yung bagyong uwan. Kaya kayo guys, ingat kayo dyan, ha? Huwag na kayong lalabas ng bahay kung sakali, no? Kung lalabas naman kayo ng bahay guys, bumili lang kayo, bibili lang kayo ng pagkain, tubig, ng ito guys, itong niluluto kong to, itong menudo, ulam namin to hanggang mamayang gabi kasi kung may bagyo nga, kung darating naman yung bagyo, eh, nakapaghanda na kami, di ba? Hindi na kami lalabas. So, dapat maaga pa lang, makapag ano na tayo, makapag-prepare na tayo ng pagkain. Ng, para mamaya, kung mawalan ng kuryente, kahit pa paano, eh, may kakainin tayo. Mahirap kasi yung ano, ah, hindi tayo handa. Kailangan lagi tayong handa sa da- mga darating na mga sakuna, no? Kailangan nating maging handa.
Huwag natin hayaan na maging kalmado, no? Uh, maging relax sa buhay pagka ganitong may, may masamang uh, panahon, no? Kailangan nating uh, maghanda talaga. So, ayun. Hiwa na. Tapos, magano na tayo ng carrots. Hiwain na natin din yung carrots, no? Hiwain na natin itong hotdog. Yan. May kasama palang hotdog. Hindi sana ako maglalagay, no? Ayan. Lagay na na, hiwain na natin. Tapos, lagay na muna natin dito. Meron tayong ano dito, uh, liver's bread. Ayan. Ayan. Tapos, tomato sauce. Ayan. Yan ang lalagay natin. Kasi pagka tomato paste kasi, eh, natutuyo yung ano natin, yung sauce natin. Lalagyan, lalagyan lang natin siya ng konti para medyo ano, magkulay ng gusto. So, ayan. So, ayan guys, ano, ayan, nakapag ano na tayo, nakapag sangkot na tayo ng baboy, no? So, ayan. Lagay na natin yung ano, butter natin. Ayan, butter. Sama na natin sa paghalo yan. Tapos, sunod na ilalagay natin yung bawang. Ayan, bawang. Sasabay na natin yan sa ano, sa paghalo. Ayan. Magsasama-sama na sila dyan. Tapos, sunod na ilalagay natin yung ano na, uh, sibuyas. Ayan. Ayan, pumuputok-putok na guys, oh. Tomato paste, konti lang, no? Ayan. Sauce, lagay na natin yung tomato sauce. Tapos, lagyan natin ng oyster sauce. Ayan. Kunti lang. Ayan. Pwede na ano, paminta. Kunti lang. Ayan. Dagdagan na natin. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Minudong minudo na, guys, oh. Tapos, lalagyan siya natin ng, sino yun? Kunti lang lagay natin. Dagdagan na natin. Patis. Ayan, patis. Yan ang pinaka nagpapasarap sa lahat, eh. Bango. Tapos, lagyan natin na siya ng tubig, no? Tubig. Ayan guys, maglalagay tayo ng ano, ng liver bread. Ayan. Para magkaroon na ng uh, solid na lasa, no? Lagay na natin.
Lagay na natin itong patatas tsaka carrots para medyo lumambot na siya, no? Para lumambot na. Ayan. Tapos, uy, wala pa lang ano, bell pepper. Oh, wag na, okay na yan. Pangbahay lang naman to eh. Ayun guys, titikman lang natin ng ano, bahagya. Tikman natin to. Sarap. Panalo yung menudo natin guys. Takpan lang natin. So ayun guys, malambot na yung patatas natin, tsaka yung carrots. No? Tapos ilagay na natin yung hotdog guys. Ayun. Yung hotdog. Tapos, syempre hindi mawawala to. Lagay na natin yung sili. Hindi na natin dudurugin to, no? Buo lang. Kakainin natin ng buo yan. Ayun guys, oh. Yan oh, sarap. Alam nyo ba guys, alam nyo ba guys, masarap yung menudo pagka merong sabaw, no? Ganyan, ganito guys, oh. Kung may sabaw-sabaw siya, pahit kasi pagka tuyot, tuyot na tuyot eh, wala ka talagang, ano, alam mo yun, walang sabaw. Hindi masarap pagka, uh, ano eh, walang sabaw. Yun oh, tikman natin guys. Tikman natin yung baboy kung pwede, no? Tapos lagyan natin ng konting ano. Ayan. Ayan guys, tikman natin. Sarap! Mm. Oh, okay. Mm. Oh. Init. Sarap. Mm. Panalo. Okay na to. Ito guys, oh. Ayun, oh. Alam ko may kulang pa dyan, pero okay na yan. Pang bahay-bahay lang naman eh. Ayun, oh.